Hello everyone! Samahan niyo po kami sa aming long drive. Papunta po kami ngayon ng Tarlac. And kasalukuyan po kami nandito sa tulay. Ito daw po ay papuntang Nueva Ecija. Hindi ko lang po sure kasi dito po kami pinadaan ni Waze. Ang haba po ng kanilang tulay. Hindi po kasi kami dumaan sa ano expressway. Bali dito po kami pinadaan. First time po namin pumunta ng Tarlac na mayroong dalang service. Kaya po medyo hindi po namin gamay ang kalsada. Pero gumamit po kami ng Waze. Ito po yung uh, tinuro sa aming daan papunta ng Tarlac. Bibisita lang po sa mga kamag-anakan. Medyo matagal din po kasi kaming hindi nakauwi ng Tarlac. So, sana po mag-enjoy kayo sa panonood sa aming long drive. Medyo mahaba-haba po itong aming biyahe. Hindi ko na po naumpisahan magmula po ng Maynila hanggang, bali dito na lang po ako nakapag-start mag, mag uh, gumawa ng content. Akala ko po kasi medyo malapit lang, pero malayo pala. Okay naman po ang biyahe, wala pong traffic. Dire-diretso naman ang aming biyahe. Maganda po ang kalsada, maluwag. Medyo konti din lang po ang mga dumadaang sasakyan dito. Bago po yata itong kalsada na ito. So, sana po nag-enjoy kayo sa panonood. And uh, kung nagustuhan niyo po ang video na to, huwag po kalimutang mag-like, share, comment, and follow. See you again on my next video. Thank you for watching. Bye. God bless everyone.